P N P, tiniyak ang presensya at tulong para sa tatlong araw na tigil pasada simula bukas. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
R M N Live Report.
Ng Philippine National Police na pinakikilos na nila ang sapat na bilang ng tauhan at resources nito para tumulong sa kapayapaan at kaayusan ng isasagawang tatlong araw na tigil pasada simula bukas hanggang Huwebes, December eleven. Ito ay matapos inanunsyo ng grupong Manibela na ang tatlong araw na nationwide transport strike bilang protesta sa sobrang taas na multa at mabagal na pagproseso ng mga dokumento ng gobyerno, kung saan ang isa sa kanilang pangamba ay ang patuloy na pag-oobliga ng mga otoridad sa mga tsuper at operator ng Unconsolidated Public Utility Vehicles o P U Vs na kumuha ng provisional authority sa kabila ng inaharap na multa at pagkaantala sa pagpoproseso ng dokumento ng mga ito. Ayon kay Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, inatasan na niya ang mga police commanders na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya para matiyak ang kaligtasan sa nasabing isasagawang tigil pasada. Ayon pa kay Nartatez, magde-deploy ng mga police personnel sa mga pangunahing transport hub, pangunahing kalsada at mga apektadong ruta ng nasabing kilos protesta. Bukod dito ay maglalagay din ng mga police vehicle na nakaantabay para magbigay ng tulong sa mga commuter na maaaring maantala o mahirapan sa paghahanap ng masasakyan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Marjo Domingo, TatakRMN.